Nagpatuloy ang pagdinig ng House Tri-Committee para tuluyan ng matuldukan ang lantarang pagkalat ng mga pekeng balita sa social media. Sa ngayon, layon nilang maghain ng resolusyon para maprotektahan na ang lahat ng mga Pilipinong kumokonsumo dito. Ang buong detalye ihahatid sa atin ni Zai Chua, live mula sa Batasang Pambansa. Zai!
Yes, Princess, kanina nga ay ginanap ang limang pagdinig ng TriComm. Sa muling pagbabalik ng sesyon, ilang usapin ang naungkat sa pagdinig ng Joint Committees ng Public Order and Safety, Information and Communications Technology, and Public Information o House Tri-Committee. Muli nilang tinalakay ang Resolution 286 o ang talamak na pagkalat ng disinformasyon, misinformasyon at cybercrime sa lahat ng social media platforms. Ito ay kasabay ng kanilang pagpapahalaga sa freedom of speech at ang pagtitiyak ng kaligtasan ng publiko sa digital world. Wala pa sa kalagitnaan pero pinagtalunan na ang pagpapatigil o paglift ng contempt order at subpoenas sa mga vlogger na hindi sumipot sa pagdinig. Samantala, tinalakay din ng komite ang isyu hinggil sa cybercrime, kabilang na ang walang humpay na pag-atake ng mga troll at malisyosong vlogger sa kabila ng pagpasa ng Republic Act 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012. Dito inilahad ni Presidential Communications Office o PCO Secretary Jay Ruiz kung paano tinanggihan ng Meta ang kanilang request na alisin ang pekeng memo na mula umano sa tanggapan ng Executive Secretary sa kabila ng kanilang sertipikasyon na ito ay peke. Inirekomenda naman ni Surigao del Sur 2nd District Representative Johnny Pimentel na dapat obligahin ng Meta na kumuha ng prangkisa mula sa Kamara dahil sa pagtanggi nitong alisin ang mga peking post online at dahil sa kakulangan nito ng pagsunod sa buwis. Kaugnay nito, nanawagan ng TriComm ng agarang pagpasa ng batas na magbibigay ng kapangyarihan sa mga ahensya ng pamahalaan na papanagutin ang mga nasa likod ng malisyosong fake news at palakasin ang digital literacy ng mga mamamayan. At yan muna sa ngayon ang mga balita dito sa Kamara. Balik muna sa iyo, Princess.
Maraming salamat, Zai Chua.